Mainit ba? Chocolate. Ganun.
Hindi ko niya, no? Kalahati sa office.
Hindi nasa na yung kamyas ko.
<laughs>
Nasa na yung kamyas ko. Alam eh.
Bili ka na eh.
one fifty.
Ha?
one fifty.
Ayun nga. Hindi ko one fifty na eh.
Ayan, at kakainin na nga niya ang smoking balls. Ayan. <laughs> Hindi makita. Sige, ano, ano? <laughs> Hindi makita yung usok. <laughs>
Malapit na.
After taste. Ayun ang ito. Kapta. Dahan-dahan mo ganun. Eh, baka naman pag ganun mo, tumapon.
Oh. Ay, umuusok pa rin. Ay, ay, ay. Ah, lakas, di ba? <laughs> Oh. <laughs>
Ang sarap. Ang sarap pag may chocolate.
Ha?
Ang sarap pag may chocolate.
Chocolate? Masarap chocolate. Ang flavor niya, ano, chocolate and caramel. Kaya lang pinili ni, ni Lods, chocolate.
Tapos meron strawberry. Eh? Ayaw.
Ayaw. <laughs> Ayan. Nung nagpunta kami ng Baguio, ayan. Oops, oops, hindi kita kapag ano, sige. Ayan, o, kita na. Kapag naglalakad tayo, hindi kita. Nung nagpunta kami ng Baguio, hinahanap niya dun sa may, ano, Burnham. Wala siya makita. Usok. Umuusok pa rin. So, konti naglalaro dito. Saan ba ako? Dito ako, di ba? Yan.
Saan ka ba?
Ayan.
Bini ka ba?
Dito ako eh. O, doon sa kabila na lang ako. Doon o, doon sa may, pinag, sa may dragon, ano. Akin na yakin. Doon ako sa kabila. Doon na sa may pinag-anuhan. O, di ba? O.
Marami.
Oo. Hindi, maglaro muna ako.
Parang bunso. Ayan. Ah, ni. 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 Balik. Aching! Luis, Luis, Lods, Lods, Lods. <laughs> Oo. <laughs> Umuusok pa. Balik ka, pakita mo rito. Trying ko nga ito. Baka may mapatay dito. Ayan. Ayaw, mausok pa raw. Sige, maglalaro na ako. Bye mga kalods. Bye-bye.